Mga ka-auto, baklas na lang din natin yung upuan. So nililinis ko na rin to. So ang ginawa ko dito, <laughs> binrush ko yan, tsaka may sabon. Yain na mabasa, ibibilid na lang natin. Huwag lang man sobrang basang-basa. Baka hindi matuyo, sobrang kapal ng foam pagka basang-basa. So ngayon ayan, aking pinupunasan ng kanibo. Yan. Aking ginaganyan para masipsip niya yung konting basa. So malaki naman yung kanyang inilinis. Makikita nyo ito yung dumi niya. Ayan, sobrang dumi. So effective naman. Linis-linis tingnan ngayon. Lalo na siguro pagka natuyo to. So na-absorb ng ating kanibo yung mga putik tsaka basa na nandito sa upuan. So effective naman. So bibilad ko lang din to pagka uminit na yung panahon. Tutuyo din man to. Yan ang na-absorb niya. Tingnan mo gaano kadumi. Yung so share ko lang sa inyo. So binaklas na din natin yung kanyang dashboard. Ayan, kasi yun na may natulo dyan. Ginawa natin ng paraan. Nakita natin na yung kanyang sa fresh vent air, yung pasukan ng hangin ng fresh air dun sa may hood, nagmumula yung taga. So ginawa natin ng paraan. So ayan, ilinisin pa natin to. Makikita nyo dun gabok din ito. Nilinisin ko pa rin yan. Pati yung mga upuan na yan. Unti-untiin lang natin sa maayos natin. Mga ka-auto, yan, na-brush na natin, sinabon natin, binrush. Kagaya nandun sa likod. So natuyo na yan, malinis na yan. So ganito yan dati, yan. Ganyan siya kadumi. Yan, so malaki na yung inilinis niya. Yan, ganyan ang ginagawa ko, tapos sabay punas. Tapos matutuyo naman yan kasi mainit. Pakinit dito sa loob ng sasakyan. Malinis na to. Ito yung ating ginagawa ngayon mga ka-auto, update ko lang kayo. So, nabrush natin yung upuan kanina. So binaklas ko na rin yung aircon lower niya. Yan, so makikita nyo napakadumi ng kanyang mga gilid niya. Puro gabok. So lilinisin ko yan. Sinasabon ko ng sponge. May mga markang gaya nito. Ayan. Tatanggalin natin yan.
Malinis natin. Napakadumi. Pag hindi natin nalinis yan, gaya niyan, pagka nag-aircon, pasok sa ilong natin yung duming yan, yung gabok na yan. Lilinisin ko yung hanggang kayang abutin ng kamay ko. Yan. So mga ka-auto, binaklas na din natin itong kanyang sa panel gauge kasi lilinis na lang din tayo dahil ayusin na natin kahit yung mga abot natin kasulok-sulukan. So yan, kita nyo yung gabok. Ayun. Napakadumi. Yan. Yung pa. So lilinisin natin yung maabot natin para pagka ginamit natin, lalo't naka-aircon, eh hindi naman itong napakagabok. Yan yung malalanghap natin eh. Yan. Linisin ko din to. Tanggalin ko din tong dashboard. So yan, napakagabok niya. Yan. Lilinisin natin yung ating maabot. Yan. So pati ito mga auto, ating sinabon, tapos ating pupunasan ng basahan para malinis. Ayan. So lahat ng kaya natin linisin, lilinisin natin para matanggal yung kanyang gabok, lalo na dito sa loob. Yan. Ayaw ko kasi ng magabok. So linisin natin yan.